Ito yung building ng PAO. At ito na yung mga magmula doon. Ito na yung mga nahatak na sasakyan dito.
Kanan, kanan.
Tayo sa internal road, internal road.
Internal road.
Babago na mga pangalan. Hindi maalam.
Maraming puno kasi kaya ginagawang pahingahan to eh. Oh, nahulog pa. Natutulog kasi oh. <laughs> Nagisingin na kakahulihan.
Sige, tara na.
Sige, sige, sige.
Wala mapunta.
So yung mga naka-illegally park na yan o nagpapahinga dyan, ang ganda kasi magpahinga dyan eh, malilim.
Driver na malabi yan.
So tinitikitan ng mga ibang team. Ngayon tayo didiretso. So kabilaan, pagtitikitan lahat yan. Nagkalat ang team.
Forward na ano, 77. Pasok.
Dami talaga dito.
Tingnan niyo ang pagpapark dito. Makikita isang linya ng kalsada ang kuha. Magandang tanghali sa inyong lahat. Ngayon ay August 15, 2024 at sa oras na 12:05 ng tanghali. Nandito ngayon ang Special Operations Group ng MMDA sa pangunguna ni Sir Gabriel Go dito sa kahabaan ng Internal Road. At muling papasadahan nga itong kalsada dito.
Bitaw ng tow truck. Isang tow truck sa mga motor, flatbed, malamang. Hindi naninikip dyan sa ano, pula, na kotse.
Walang helmet.
Kasi papante mo na yung ibang truck, yung sa unahan.
Bang wala pang anong driver. Bantay mo na sila.
Ito po yung bagong code ng ano,
Bitawan mo, bitawan mo, bitawan mo, bitawan mo.
Sir, kanina nag-ano na.
Bitawan niyo, bitawan niyo muna.
Bitawan niyo, bitawan niyo na.
Nakainom ka.
Bitawan mo yan. Bitawan mo. Bitawan mo yan. Simple lang yan. Bitawan mo.
Hindi naman ako nag-ano. Ang gusto ko sabihin lang kanina, kasi
Mamaya, saka makipag-usap sa akin pag hindi ka nakainom.
Magmula dyan sa pinanggalingan natin na kung saan nandito pa rin tayo sa kahaba ng internal road. Ito naman yung area ng PAO. At may ilang sasakyan ang hinahatak dito. May mga signage dito, both side. Ayun. Ayan yung building ng PAO or Public Attorney's Office. At ito na yung mga nahatak dito. Ikutin lang natin ha. Dahil nandun tayo kanina sa mga kini-clear ng mga vendors or mga tarapal. So ayan. Sa harap mismo ito ng PAO. Nahatak na pala yung isang SUV dito. Ang bilis. Saan na yun? Yung puti. Meron dito isang SUV na Fortuner. Punta tayo doon sa unahan. O yan, kabilaan no, ang no parking sign.
Tingnan mo nga pag lumiko dyan, yan. Ano yun yung nga lang, silipin nyo lang yung papel. Kaya huwag kayong magkakaso, kailangan din natin ng pawa.
Hindi lang natin inabutan dito kanina. Marami pala nakabalandra na dito, mga paninda. Ito yung hinahanap natin kanina ng SUV na nahatak. Nag-U-turn.
Nahirapan lang, sir. Masikip kasi. Hatakin nila muna para lumabas. Pag lumabas, saka natin iangat.
Ang oras ngayon ay 12:30 ng hapon.
Hindi nyo mai-impound yan dahil puno. Ang gawin nyo, technical impounding.
Naghati kasi ang team. Yung isa nandun sa NIA South, yung narinig nyo sa radyo. At meron silang nasitang bus or out of line. Katulad din yung nasita nung pinasudahan yung NIA South ng mga nakarang araw.
Sa oras na 1:45 ng hapon, so ito na ang sitwasyon dito sa harap ng PAO.